Ahedres, paano laruin? Ang layunin ng larong ito ay ang i-checkmate ang kabilang hari. Ang pag-checkmate ay nangyayari kapag ang hari ay nasa posisyon na maaari siyang makain at hindi niya matakasan ang pagkakahuli sa kanya. Maglatag ng eight by eight na checkered na tabla sa pagitan ng dalawang manlalaro at iyong matingkad na kulay na espasyo ay nasa bandang kanang ibaba. Ayusin at ilagay ang mga puting kawal sa ikalawang hilera. Sa unang hilera, iayos mula sa kaliwa pakanan. Tore, kabalyero, obispo, reyna, hari, obispo, kabalyero, tore. Sa kabilang dako ng tabla, gayahin ang posisyon gamit ang mga itim na pyesa. Ang bawat manlalaro ay mamimili ng kulay at ang manlalaro na gumagamit ng puti ay ang siyang unang kikilos at maghahalinhinan ng galaw. Pag oras mo ng kumilos ay kailangan mong igalaw ang isang pyesa mo na nasa tabla kahit na ayaw mo. Ang bawat pyesa ay hindi pwedeng maghati sa isang espasyo. Bagamat, maaari mong igalaw ang iyong pyesa sa parehong espasyo ng pyesa ng kalaban sa pamamagitan ng pagkain ng pyesang iyon at alisin iyon sa tabla. Ang mga pyesa ay makakakain ng unang kalabang pyesa na madadaanan niya at titigil gumalaw. Maliban sa kabalyero, ang mga pyesa ay hindi maaaring tumagos sa kahit na anumang ibang pyesa. Ang reyna ay maaaring gumalaw kahit gaano karaming espasyo sa diretsyong linya sa kahit na anong direksyon. Ang tore ay maaaring gumalaw ng kahit ilang espasyo pahalang o patayo. Ang obispo ay maaaring gumalaw ng kahit ilang espasyo ng pahilis. Ang kabalyero ay tumatalon ng dalawang espasyo na maaaring pahalang o patayo, at isang espasyo sa tamang anggulo na makakabuo ito ng letrang L. Ang kabalyero lamang ang buod-tanging pyesa na maaaring lumagpas sa ibang mga pyesa. Ang mga kawal ay maaari lamang gumalaw ng isang espasyo paharap, paabante patungo sa panig ng kalaban, ngunit maaari lamang ito kumain ng isang espasyo pahilis na paabante. Ang kawal ay hindi maaaring kumain ng pyesa na nasa mismong harapan nito at di rin ito pwedeng umabante ng pahilis. Ang unang galaw ng bawat kawal ay pinapayagang magkaroon ng double step move, na pinahihintulutan itong gumalaw ng dalawang espasyo paabante sa halip ng isa kung iyong nanaisin. Bagamat, kung ang kawal ay gumamit ng double step move at sa galaw na ito ay nalampasan ang espasyo na kung saan ang kawal ng kalaban ay maaaring kinain ng kawal kung sana ay isang espasyo lang ang ginalawan, maaaring isagawa ng katunggali ang en passant sa mismong susunod na galaw at gumalaw patungo sa nalagpasang espasyo upang makain ng kawal na gumamit ng double step sa tabla. Ang en passant ay maaari lamang gawin sa mismong susunod na galaw. Hindi ito maaaring ireserba, tanging kawal lamang ang maaaring gumamit ng en passant. Pag umabot ang kawal sa pinakadulong hilera ng tabla, tataas ang rangko nito alinman sa kabalyero, obispo, tore o reyna. Ang may-ari ng piyesa ang siyang magpapasya kung aling rangko ito tataas. Ang pagpili ay hindi limitado sa mga naunang nakain na piyesa. Alisin ang kawal sa tabla at ipalit ang rangkong napili.
Ang kilos ng na-promote na pyesa ay ang normal na kilos niya. Walang limitasyon ang bilang ng pyesa na pwede mong i-promote, maliban na lang kung naubos na ang mga kawal mo. Ang hari ay maaaring gumalaw ng isang espasyo sa kahit na anong direksyon. Ngunit hindi ito pwedeng pumunta sa espasyo na kung saan maaari siyang makain ng pyesa ng kalaban. Ang hari ay maaaring gumamit ng espesyal na galaw na tinatawag na castling. Upang makapag-castle, igalaw mo ang iyong hari ng dalawang espasyo palapit sa alinmang tore at itabi ang tore sa kabilang gilid ng hari. Dapat ito ang pinakaunang galaw ng hari at dapat ay ito rin ang pinakaunang kilos ng tore. At dapat ay walang anumang pyesa ang nakaharang sa pagitan ng hari at tore. At ang hari ay hindi dapat malagay sa alanganin o lumagpas sa alanganing espasyo o mapunta sa espasyo na alanganin. Ngunit ang tore ay pwedeng lumagpas o mapunta sa alanganing espasyo. Sa tuwing ang pyesa ay nasa posisyon na maaari nitong makain ng hari, tinatawag itong check. Sa tuwing ang iyong hari ay naka-check, dapat gamitin mo ang iyong kilos upang maproteksyonan ang iyong hari sa alinmang ito. Ikilos ang hari paalis ng check, igalaw ang ibang pyesa upang maharangan ang atake ng kalaban o kainin ang pyesa na nagtatangka sa hari. Kung hindi makatakas ang hari sa panganib at walang kilos upang maproteksyonan ang hari, ito ay tinatawag na checkmate. Tapos na ang laro at panalo ang umatake. Maaaring magkaroon ng draw sa alinman sa mga sumusunod. Ang parehong manlalaro ay sumang-ayon na tapusin ang laro sa draw. Kung ang iyong hari ay hindi na nakacheck ngunit wala nang legal na galaw ang iyong mga pyesa, kung mayroong imposibilidad na magkaroon ng checkmate ang parehong manlalaro. Kung ang isang magkaparehong posisyon para sa lahat ng mga pyesa sa tabla ay nangyayari ng hindi bababa sa tatlong beses sa parehong laro, ay maaaring magdeklara ng draw ang alinmang manlalaro pag oras na ng kanilang galaw. Pagkatapos ng limang magkaparehong posisyon ay automatiko na magiging draw ang laban. Kung sa nakaraang limampung galaw ng bawat panig ay walang kawal na gumalaw at walang piyesang nakain, ay maaaring magdeklara ng draw ang alinmang manlalaro. Pagkatapos ng pitumpu't limang kilos ay automatikong magkakaroon ng draw. I-check ang link sa description upang malaman kung saan ka pwedeng maglaro ng libre.